תארי לך יעל היית אומרת לה לא.
Kailangan ko na mag-update ko nga. Hindi ko na ma-message yung mga boys ko.
Ha? Ano?
Hindi ko na ma-message yung mga boys ko.
Gusto niyo tingnan natin yung ano.
Yung mga, alam mo yung tite. Yung tite.
Baka masira yung puri ko. Ito pwede din to eh, kasi bading-bading na bading na bading kasi siya sa ano. So dito na lang tayo bumili te, ng mga pabango kasi mas mura.
Ano talaga ng di ba? Saan pamasahe ko? Di ba may masahe, di ba may masahe dito?
Ay, ko din, dahil dito, dahil.
Baka may kasama din si sir.
Dito din sa akin.
Gagi.
Gusto mo magpamasa sa akin?
Malaki yun.
$30 lang.
So nakalabas na naman po kami dito sa Cozumel. Kasama ko yung dalawang mga auntie ko.
Kung umuulan, ka, init.
Kahit pa umulan dito, init pa rin.
Ang daming rant. Ang daming rant ng auntie ko. Ano yung mga rant mo?
Hey, welcome to my vlog! Eh, naghanap po siya ng tite. <laughs>
Maghanap kami ng ano dito, mga Mexicanong tig $10.
Di ba dito, may masahe-masahe daw, massage-massage. Wala. Meron.
Bili tayo ng plaka, te.
Eh, tayo mag-motor, mag-rent ng motor.
Hoy!
Dito, ikot-ikot tayo.
Hindi din ako, matagal ako din nagmumotor, guys.
Ako magmotor.
Parang gusto mapag-motor.
So, paano ako?
Pag medical ako sila kaya,
Alam mo ba, gusto kong bumili ng motor sa Pilipinas, yung ano, yung magandang motor.
Tatlo tayo.
Yung mga tag 200,000.
NMAX.
O, hindi NMAX, guys, di ba yung maganda? Yung pwedeng itakbo sa ano, sa expressway, big bike.
Ah, yung mga ano, 550 something.
Oo, mga 200 plus.
So,
Kailangan ng ano.
saan ba?
Dito yon.
sabi nila kasi masarap. Sa baba daw.
Ay, dito hindi masarap ang baba. Taas ang
Saan tayo pupunta, Mi?
Stairways to heaven. Stairway to heaven. Ayan, dito yung mga
Sabi nila mas masarap daw sa baba kasi may aircon. Ala, ayan si Sir.
Ay, malakas wifi.
Hindi ko pa na-check.
Sa'yo muna makatutok. Bantayan mo muna sila.
Ah,
Ayaw.
Right.
Ayaw nga, Day.
Ano pangalan?
Tumawag kami. Kasi hindi mo na sinagot, busy yung phone mo.
Ay, QR code pala. Ay, saan kasama mo?
Ba't ayaw, Day? Ay, wala pala akong QR code na ano. Ayaw, mamaya. Ayaw ko dito. Hindi ko maano yung... <laughs> Hindi ko maano yung...
Bayad, ayaw nga.
Ayaw nga. Oh, yan oh. Ayaw niya.
Baka full na.
Ayaw niya dito, Day.
Depende. Ay, nakakonect na ako, Mi.
Ay, okay na, nakakonect na ako.
Ay, ano tara pala.
Okay na tayo.
Saan tayo? Ka na, sir?
Ay, Sir
Kanina pa ako. Alas 10 na ako eh.
Duty ka pa, sir?
Punta lang ako ng Mega.
Oh, sige.
Duty na rin ako. Oh. Day off ka. Sino day off? Kayo tatlo?
Ako.
Pag-check out ko.
Sa bagay? Saan gusto mo?
May nabali na tayo.
Dito o sa ano?
May nabali.
Manibale 3.
Sige. Basto. Sa Manila ba?
Ha?
Manila ba?
Ah, doon?
Manila ka na. Baba na tayo.
Punta ako ng Mega eh. Tara.
Sa 3 nga.
Ha?
Sa 3.
Ano sa 3?
Yan sa baba.
Wala nga daw, hindi nga daw masarap.
Mabagal yung internet. Internet yung hinahanap ko. <laughs>
Mabagal ang internet.
Ano no?
Mabagal ang internet.
Ah, mabagal ba dyan?
Ang dami kong... Kailangan ko ng updates.
Ah, mabilis na kumain.
Sabi, nangatok pa ako doon.
<laughs>
Walang tao, walang...
Dito, TO, meron daw.
Meron kaya masarap na dyan?
Hindi daw masarap. Oh, saan tayo pupunta?
Sabi niya, tapos dinala ko nga si kanina, kung saan siya ako sabi ko.
May nabali na. Okay.
May training kami.
Ayun sana, oh.
Siya. Ngayon,
Saan tayo, Mi?
ako.
May training kami.
Ay, Mabuhay 3 pala siya.
Sabi ko kay Daniel, nung nakita ko sila, nasa kami na nakakuha.
Ay, yung Mabuhay doon, a la carte ano, di ba?
Kay Daniel, kasama namin sa training.
Oo. Eh, tama doon.
Hindi naman ako buyog eh.
Oo, hindi ka naman BF kasi. Ah, okay lang yun. Next time ulit.
So, lipat kami.
Hindi na pala kasama naman tayo yan, no? Oh.
Pupunta ako ng Mega. Babalik lang ako, bili lang ako ng ano.
Oo.
Huwag na tayo doon sa kabila.
Gusto mo dyan na din tayo kakain.
Ayoko dyan. Walang ano dyan, walang internet dahil.
Meron, di ba? Mahina nga lang.
Mahina.
Mamaya na ba yung internet doon?
Oo, kung mas mahina sa ano sa Manila Valley, mas mahina.
May na dun, sir?
Ah, sige na.
Sir?
Dito na po kami.
I guess.
Si Joselito naka-off ba?
Hindi, last team.
Ay, ano oras yun?
9:30.
Ay, baka nandun na yun. Kasi nag-aya yun kahapon eh, nung nasa ano.
9:30 papasok pa lang siya eh.
Ay, papasok pa lang.
Nasa juice chicken eh.
Ikaw pumalit, di ba, te?
Wala ako sa juice.
Ba't wala ka doon?
Si Ian ando.
Sinanggal din siya.
Ian.
Who's iyan?
Yung maliit.
Sprite?
Yung assistante mong ano.
Si Robot. Si E. Robot. Si Robot. Alam mo yung ano, yung movie na gano'n?
Ay, oo.
Yan yung si Ian. Diyan.
Saan tayo dyan mamaya?
Papunta dyan. May mall, may ano dyan, bilihan dyan eh.
Mas mura daw dyan.
Oo, mas mura dyan. Gusto dyan tayo mamaya. Kasi talaga yung ganda ng ano, dahil. Parang gusto mo talagang magpaano.
Mga bag. Nasa magkano kaya sila?
Wala na bayad-bayad dahil dito sa mga ibang klase.
Ito. Hello! Gusto niya magpatikim. Gutom na ako. Ay, kumakaway na siya oh.
Tamang-tama iyan pag ano. Sila, di ba?
Lipat kami sa Manila Valley. Ayun, kumakaway si Kuya.
Lumipat kami sa Manila Valley kasi ayaw ng ano. Ayaw ng mga pukikay kasi mahina, majina ang kanilang internet.
Ayaw namin doon sa ano. Mahina yung internet. Doon sa Mabuhay. Kaya hanap namin is malakas yung internet.
Kasi yung kasama namin magda-download siya ng app.
Para mag-a-update.
Telegram ako, kailangan mag-subscribe. 300, 500 lifetime access.
Ay, dapat 1 year lang.
Ay!
Pang-uwi naman sa lifetime.
Dito na kami sa, kami lang ni Bakla, Manila Valley.
Ay, oh, perfect.
Hoy!
Kakain na?
Nasaan? Yan, kumain ng mga ano today.
Kain lang kayo dyan dyan. Sarap ng hipon. Super fresh. Hipon.
Gutom na ang mga ate ko. Busog na sila. Taob ang mga pagkain.